Tayo nawa'y mabuhay sa isang bagong pamumuhay. Ito ang gabi ng tagumpay ng Panginoon na itinuring na ina ng lahat ng banal na magdamagang pagdiriwang. Ginaganap ngayon ang paghihintay ng simbahan para sa pagkabuhay ni Kristo na siyang ipinagdiriwang sa mga sakramento. Kaya't ang buong pagganap ng magdamagang pagdiriwang na ito ay dapat nangyayari kapag madilim na at magwawakas bago magbukang liwayway. Sa gabing ito, tayo ay maglalamay bilang paghahanda sa pagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Jesus. Si Jesus ay muling nabuhay upang mabuhay tayo sa bagong kaayusan ayon sa kalooban ng Ama. Bibigyan pansin natin ang binyag, ang sakramento ng ating pagpasok sa buhay ni Jesus. Pagdiriwang na ito ay nahahati sa apat na yugto. Una, ang pagbabasbas sa apoy at pagpaparangal sa kandila ng Paskwa. Dito ipinapaalala ang pangunguna ng haliging apoy patungo sa lupang pangako na ating ding natatamo sa sakramento ng binyag. Si Kristo ang bagong haligi ng apoy, ang tunay na liwanag na gumagabay sa atin. Ikalawa, ang simbahan ay nagsasaloob sa lahat ng mga kahanga-hangang ginawa ng Diyos para sa kapakanan ng kanyang sambayanan sa mula't mula pa. Ito ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Dito ay inaalala ang tinatawag na apat na gabi ng kaligtasan ayon sa tradisyon ng mga Hudyo. Ang gabi ng paglikha, ang gabi ni Abraham na siyang gabi ng tipan, ang gabi ng Paskwa at pagtawid sa Dagat na Pula na gabi ng kaligtasan, ang gabi ng pagdating ng Mesiyas. Ang lahat ng ito ay naganap ng muling nabuhay si Jesus at nagaganap sa bawat pagdiriwang ng binyag. Ikatlo, habang papalapit ang araw ng muling pagkabuhay, ang mga bagong kaanib ng simbahan ay muling isisilang.